Tama na rin siguro yung nagkakaroon tayo ng censored sa mga salita, eh. Especially kung ang kinakailangan na natin is to express our feelings, our emotions.
If we have a constitutional reform, mababago natin ang ating saligang batas, mababago natin yung kalakaran at maibibigay natin yung tama. Ngayon, ang tanong dito, anong masasabi mo sa mga sinabi ni Vice Ganda?
Well, una, kudos, saludo ako sa kanya kahit papaano on what happened yesterday kasi talagang isa siya sa mga nagbukas ng kaisipan ng taong bayan kahapon, eh.
Oo.
Kumbaga gumamit siya ng mga matatapang at mabibigat na salita.
Oo, mabigat yun.
'Di ba?
Very libelous yung mga sinabi niya, eh.
Yeah, at saludo ako sa kanya dun. Despite of kahit gaano pa ka-negative din sa iba man, this is my only opinion po, pero para sa'kin also as part of LGBTQ, tama na rin siguro yung nagkakaroon tayo ng censored sa mga salita, eh. Especially kung ang kinakailangan na natin is to express our feelings, our emotions, kung ano ba talaga yung nangyayari. Kasi kung yun din talaga ang magpapagising sa kaisipan ng taong bayan, then why not?
Oo.
'Di ba?
Meron akong kinuhang factors na mga sinabi niya. Number 1 is sabi niya, ibalik yung death penalty. And number 2 is hinahamon niya si presidente.
Oo.
Doon tayo sa number 1. Hindi ako pabor doon sa death penalty kasi tandaan niyo 'to, kahit maglagay tayo ng death penalty diyan, gano'n pa rin 'yan. Like I said, paulit-ulit lang na mangyayari yan.
Hindi matatapos 'yan.
Hindi matatapos yan. What we need is constitutional reform. If we have a constitutional reform, mababago natin ang ating saligang batas, mababago natin yung kalakaran at maibibigay natin yung tama.
Magkakaroon ng seguridad yung pondo ng taong bayan.
Seguridad yung pondo. Ngayon, kasi bakit? Bakit ang magnanakaw sa bansa natin, garapal, bumira? Kasi bakit? May butas eh, di ba?
Nagagawan ng paraan para makalusot, eh. Kahit nga legal na ipapasok, 'di ba?
Di ba? Pero yun na nga, isa yun sa mga pointers na kinuha ko na hindi ko narinig kay Vice Ganda. Hinamon niya si Presidente Bongbong Marcos. Ano masasabi mo dun? Sabi niya, ipakulong daw lahat eh.
Well, yun naman talaga ang nais ni PBBM, 'di ba?
Di ba?
Ang makulong kung sino ang dapat makulong.
Correct.
Ang tanging kailangan lang din natin maintindihan is there's always a due process at yun yung gusto ni PBBM na mangyari. Hindi naman 'to kagaya ni na kumbaga may shoot to kill, eh, 'di ba?
May tokhang.
May tokhang. Ito hindi, eh.
Ito, hindi siya tokhang.
Hangga't
Ano tawag mo dito ginagawa ngayon naman?
Yung ginagawa ng mga hearing ngayon, it's a due process na kailangan nating sundin, eh.